Ito pala yung bagong cabinet na ginagawa namin na iba yung materyales, hindi na plywood or kahoy. Ang gamit ng bagong ano ngayon ay aluminum. Aluminum na materyales. Mas maganda to kahit na medyo mahal na konti yung mga aluminum. Pero hindi ka na magproblema sa mga anay. Pala yung mga pang-frame niya ay ano, iba-iba yung pinakamaterials niya, pinakapangalan. Ito yung Alco Frame 301. Ano ito, powder coated. Tapos meron kang ano, miter saw na pamputol para accurate yung pangskwala niya. Tapos ito yung ano, yung YP200. Meron din YP100. Ito pala yung pangdingding niya ay aluminum din ito, ACP, composite cladding. Ito, bali 4x8 ang sukat nito. Tapos iba-iba yung design, meron parang kahoy at meron din plain na white. Yung pinili namin ay parang ano, parang tiles. Katulad ng tiles sa mga lababo, para sa marmol. At combination kung ano, black, yung analog na kulay sa gitna ng ano, ng mga pinto. Dito rin sa ilalim ng lababo ay gumawa rin ako ng ano, ng mga cabinet. Yung ginawa ko yan para dito sa taas. Tapos meron pa ng drawer dito.
Hey! Hey! Linggo lang yun.
Ito pala yung pinaka cabinet na sa taas, yung hanging cabinet na aluminum. Bali, nakabit na namin at sa ilalim, medyo kulang pa ito. Hindi pa masyadong tapos sa pagkagawa, pero gagawin namin kapag okay na lahat yung pinaka-posisyon ng cabinet. May ano pa ito, may sa ilalim pa yung lagay ng mga baso or ano. Tapos gumawa kami ng drawer yung sa ilalim ng pinakabanggera. Dalawang drawer to at na-finish na namin ng ano, tapos ikakasan na lang.